Hello ka-farmer, once again, welcome back dito sa DDT Nature Farm. Sa hapon na to ay magtatanim na tayo ng talong. Ito na yung mga talong natin, ready ready na for transplanting. Sa video na to ay papakita ko sa inyo kung paano ang pagtatanim ng talong dito sa aming area. Paano namin ito gagawin simula sa pagbutas ng plastic mulch, paglalagay ng mga inorganic fertilizer at organic fertilizer hanggang sa mailagay natin yung mga talong at sa pagdidilig. Siya nga pala ka-farmer, nakaraang video ay pinakita ko sa inyo kung paano yung pagsisimula namin ito, yung pa-plotting namin, paglalagay namin ng plastic mulch hanggang sa ito na, nailapat na namin. Kaya kung hindi mo pa napapanood dyan, pwede mong panoorin yung vlog 1, vlog 2, and vlog 3. At ngayon tayo ay nasa vlog number 4 na kung saan magta-transplant na tayo ng talong. Ipakita ko muna sa inyo kung bakit ganito yung aming mga plot, medyo malalim ng konti sa gitna kasi dyan namin papadaluyin yung tubig. Ganito siya gumagana. Una ay pinili muna namin yung area na mataas kung saan dito banda. So dito manggagaling yung tubig dahil ang plano namin, ang source ng tubig ay magmumula sa hose at bubuhos lang dito. Kaya subukan natin dito sa isang balding tubig. Once na ibuhos ko yung tubig na to, ay dadalo yung tubig dyan sa gitna. At sa dinadaanan ng mga tubig na yan ay gagawa tayo ng mga maliliit na butas na kung saan doon aagos yung tubig o doon dadaan yung tubig pailalim sa lupa siyempre. At dito naman sa bandang gilid, dyan yung mga tanim natin na talong. <clears throat> So habang continuous na supply ng tubig dito na umagos dito, yung gagawin nating butas ay sakto lang na para walang masasayang na tubig. Bago makarating doon sa bandang dulo na yon ay sa ilalim ng lupa na yan, sa ilalim ng plastic mulch na yan ay nabasa na rin ng tubig. Yan, kasama ko ngayon si Kuya Alan. Ang unang gagawin po natin ay yung paglalagay nitong linya. Yan. Sa linya na yan, dyan sa loob niyan tayo magbubutas. Ngayon meron kaming ginawa ni Kuya Alan dito na mga tanda. So ito yung straw na yan na tanda. Ang layo kasi nito ay tig 1 meter. Ngayon, pinantandaan namin bawat 1 meter. Kung saan makakatapat yung tanda ay doon magbubutas. At pag nabutasan na namin dito, ililipat lang namin yung tali dito sa kabilang linya para doon naman magbutas. Ngayon, pagdating naman sa pangbutas, mayroon kami ditong ginawa. Ayan. So, ang pambutas na to ay bakal. Tapos, papainitan mo ng ganyan. So, ito ay talagang bumabaga. Ngayon, pag natapat ito sa plastic mulch, butas agad. Mas advantage ito kung ikukumpara natin sa mga lata o di kaya iba pang mapambutas na nakikita natin ang ginagawa ng ibang farmer. Yan. So, titingnan lang natin Kung saan yung straw, halimbawa yan yung straw. So dito tayo bubutas sa loob niyan. Ganyan lang. Kahit basa yung matapatan nito, kaya butasin. Kasi mainit. Ganyan lang. Mabilis siya kumpara sa mga lata. No, yung lata kasi matagal pa. Papatagalin mo muna para masunog yung plastic. Dumikit lahat. Ito, diin mo lang na ganyan. Once na tinamaan yan, punit agad yung plastic mulch. No? Ang distansya pala ng butas natin ka-farmer ay 1 meter. Matapos nating mabutasan yung ito, ilipat lang natin sa kabila. At yung pagbutas natin ay sigsag. Matapos nating mabutasan, malagyan natin ng butas lahat. Ang susunod natin gagawin ay huhukayan na natin bawat puno. Yan. Mga isang dangkal yung lalim, pupwede na. So siguraduhin natin na may saktong ano siya sa ilalim, butas para makapaglagay tayo ng maraming organic fertilizer at saka inorganic. Pagkatapos niyan, lalagay na natin yung synthetic fertilizer sa pinakailalim. Dito mayroon akong synthetic fertilizer. Ito yung Atlas Complete Fertilizer. Mga ganyang karami bilang basal application. Ilalagay lang natin sa pinakailalim ng butas. Yan. Pagkatapos nating malagyan yan, lagyan na natin ng organic fertilizer para may harang bago pa tayo tatanim. Yon. Sa pamamagitan yan, maiwasan din natin yung pagkamatay ng halaman kapag kasi yung inorganic ay nakadikit sa halaman, sigurado mamamatay ang halaman natin pag nagdilig tayo. Yan, lagyan lang natin lahat.
Doon yung garden natin sa dulo na yon. At dito naman tayo kukuha ng compost o yung bulok na dayami. Pipiliin lang natin itong bulok na bilang organic fertilizer natin. Lalagay natin sa sako. Ito pala ka-farmer, yung kinuha natin na dayami ay dayami ng palay natin nakaraang season ng harvesting. At ito ilang araw na lang ay harvest na ulit yung palay na to para sa second crop dahil tagtuyot na rin. Pero napakamahal po ng bigas dito sa amin ngayon. Dati umabot lang ng 100 yung pinakamataas. Ngayon ay 140 na ngayon. Ngayon ilalagay na po natin dito yung mga organic fertilizer sa mga butas na yan. Yung dami siguro nito na may lagay ay isang ganyan karami kay Kuya Alan. Dahil pahapon na ka-farmer at sakto ito para magtanim tayo ng gulay. Mag-transplant tayo. Habang si Kuya ay naglalagay ng organic fertilizer, puntahan muna natin yung punla. Yung isang plot na to ay nasa 40 piraso na puno. So magkuha tayo dito ng isang tray. Yan, katulad ng sinasabi ko sa inyo, 2 true leaf ay pwede na tayo mag-transplant. So ito yung mga punla namin. So ang tintransplanta namin, ito yung maraming butas. 10 by 14 ay kumasya naman. Kaya naman ang talong ng ganito. Pwede rin yung ganito, yung malalaki. Yan. Although, yung dapat yung ilagay natin sa isang hole ay isang piraso lang. May ibang nagdalawa kasi nahulog minsan yung seeds. Yan. So kuha tayo dito ng isa. Ito. Ito ay naipunla noong February 2. At ngayon ay nasa 23 days na simula nang naipunla. Ngayon bago tayo magtatanim ay may tinatawag na hardening o yung pagpapaano sa kung saan itatanim. Pero dahil ito ay malapit lang dito, wala naman siyang shading na ano. So pwede natin ito i-direct isang piraso sa bawat butas.
Kukuha tayo ng isa. Tusukin lang natin dito sa ilalim. Aangat na rin yung seeds. Yan. So yan yung ugat niya. Yan. Pwede natin i-transplant. Hukay lang tayo dito ng konti. Tapos, yan. Yung kanyang taas ay level lang sa plastic mulch. Hindi siya masyadong malalim at hindi rin masyadong mababaw. Nakalevel lang siya sa plastic mulch. Pwede nating tabunan. Yan. Tapos ibalik natin yung lupa na nilagay natin. Pag nagbalik na tayo ng lupa, siguraduhin natin na yung butas ng mulch ay matabunan natin. Walang sisingawan yung hangin. Yan. Yan, sana lubot lang. Yan, sana lubot. Yan. Okay. Natapos na natin itanim pero ngayon ay alas 6 na ng takip silim. Sunod ay didiligan kaagad natin pagkatapos natin i-transplant para maiwasan yung stress sa halaman at maging mahalumigmig siya ngayong gabi at pagkakinabukasan ay makakapag-recover na rin kaagad. Iwasan din pala natin magtanim sa umaga, lalo pa kung inaasahan natin na magiging mainit sa buong araw. Kasi malaki ang chance na malalanta yung mga halaman natin. So ito, titestingan ni Kuya Alan kung may tubig na papasok sa butas. Kailangan walang tubig na makakapasok sa butas para tuloy-tuloy lang yung agos ng tubig. So that's it mga ka-farmer, maraming salamat sa inyong panonood sa ating video. At yung strategy na ginagawa namin ni Kuya Alan na to ay sinisimulan pa lang namin. Hindi pa namin perfect kung paano ito gagawin, pero pinag-aaralan namin mabuti. Maraming salamat sa inyong panonood at abangan mo sa sunod na video natin yung iba pa nating gagawin dito sa ating farm. Katulad ng pagtatanim natin ng ng sili, ng ampalaya, ng kalabasa at iba pa. At syempre, dito na rin sa talong yung pag-pruning natin at yung mga pest management. Bago ka sa channel ko at gusto mo ng gardening katulad ng ginagawa namin, ay encourage kita na mag-subscribe. Click mo yung subscribe button para mapanood mo yung iba nating mga video na susunod pa nito, at panoorin mo na rin yung ibang mga na-vlog na natin, na-upload na natin ng mga videos. Hanggang sa muli, happy farming and paalam.
Magapay magkamuti.